So what's up mga kalakbay? So for today's video, so yun, nandito tayo. Nakasakay tayo ng isang maliit na lansya. At pupunta tayo ng Surigao. We're going about Butuan, but alam niyo ba kung ano yung gagawin ko doon mga kalakbay? So yung gagawin ko doon is like, bibilin natin yung Mini 4 na drone. Yung mga kalakbay. Yun lang yung pupuntahan natin. Kasi malayo na rin kasi yung Manila. So that's why Butuan na lang tayo pupunta. Medyo malapit-lapit rin sa atin to eh, yung Butuan. But Manila or Cebu, super malayo na yan. Hindi na natin kayang i-plane yan. That's why, sana pagdating natin doon, may mabibili tayo. Sarap ng sunrise. Marami kang biscuit. So what's up guys? So nakarating na tayo ng Surigao City. Yun. Yo, what's up guys? So yun, nandito na tayo sa Butuan. Kasama natin si Ryan for today's video. Nagpatulong niya nga pala ako sa kanya na maghanap ng drone dito. So ayun, nandito na kami. Start na kami maghanap ng drone. Sa totoo lang, naikot ko na buong Butuan kaso wala pa ring drone. You guys, so nakarating na kami ng Gaisano. Dito na naman kami mag-ikot-ikot. Bleh! Kailangan ko mag-shades kasi para hindi ako mahihiya eh. Mahiyain kasi ako pag hindi ako naka-shades. Ay nako, pagod na ako. Gusto ko nang kumain. Kanina pa tayo ikot ng ikot sa labas. Hindi pa rin natin nahanap yung kinakailangan natin. Pero unahin talaga natin yung drone mga kalakbay. Para pagkatapos na mabili natin yun, we're going back in Siargao. At iwanan na naman natin si Ryan. <laughs> Buhay! Yo, what's up mga kalakbay? So nandito tayo sa kabilang store or baka may drone dito. Puro printer yung nakikita ko pero baka sana may drone sila. Hello? So we are here. So yun mga kalakbay. So nandito tayo sa... Ma'am, do you have a drone here? May drone kayo?
Ikaw agad ang bungad ng magandang umaga. Hindi kompleto ang araw pag di kita kasama. Okay lang, nandito lang ako na laging nakaabang. Kahit na magdamag.
Mini P Pro, Mini P. May kuan Mavic 4 oh Mini 4.
Mini 4?
So yung mga kalakbay, so nandito na tayo. Binubuksan yung drone. Pati flight natin. Sabi na nila. Naikot ko na yung buong Butuan, pero dito lang pala mahahanap mga kalakbay. Oh.
Sir, meron pa video ng plastic sir ba?
<laughs> Ay. So sa lahat na nagbabalak na bumili ng drone, so hanapin nyo lang si sir.
Sir, may udto, aming hapon. So sir, we are Fastech Computers, Butuan City branch, and then we have another branch in Surigao City. Meron kami, nagbibenta kami ng mga drone, mga action camera. So pag meron kayong mga needs nito, PM mo lang kami sa page, Fastech Computers. Thank you.